Maganda at nakakalibang ang tanawin habang binabagtas namin ang isla ng Talim sa Binangonan, Rizal. Pero lingid sa kaalaman ng lahat, nakakubli sa ganda ng isla ang problemang nais idulog ni Franz Malabanan Certeza nang kami ay personal na magharap. Malalim at matagal-tagal na rin itong suliranin ni Franz.
Bale po yung problema kong ito ay 4 years, mahigit po. Problema ko po ito ay sa pamilya namin, sa aking tatay, kapatid na bunso at sa kapatid na panganay.
Pagdedetalye ni Franz, ganito nagsimula ang kanyang problema.
Ang laki ng galit ng tatay ko sa akin tsaka ng kapatid kong bunso dahil galit po sila sa akin bilang bakla po ako.
Dahil daw sa kanyang sexualidad, kung ano-ano na raw ang kanyang nararanasan, bagay na ipinagkikibit-balikat na lamang niya.
Lagi po nila akong minumura, sinasabihan na ako ay salot. Ayun po. Pag po may mga client ako, tinatanong po nila na talagang ipinapahiya po nila ako. Minumura po nila ako, nagwawala po sila. Bali yung mga client ko po talagang natatakot sila sa ginagawa nila sa akin.
Bukod pa doon, may mga pagkakataon pa nga raw na sa kanyang mga naipundar na gamit ibinubunton ang kanilang sama ng loob, partikular na ang nakababata niyang kapatid.
Yung pong motor ko, una po talaga, totoo po talaga yun na yung aking motor ay sinira niya. Motor ko, winasak po niya, ginupit-gupit po yung wire, yung pong preno ng unahan ay napunta sa hulihan at ang preno ng hulihan napunta sa unahan. Tapos po, nag-service po ako noon siguro mga 2 weeks ago. Pag uwi ko po naman po yun naman pong gulong, binutas-butas po naman.
Beautician sa sarili niyang parlor si Franz. Lahat ng pagsisikap ginagawa niya para sa umaasa niyang mahal na ina.
Paano po naman na sino matutuwa noon? Eh, ako po yung nagsusumikap maghanap buhay para lang po buhayin ko yung nanay ko. Kasi nga po kami po 4 years sa mahigit na broken family. Nanay ko po taga binubuhay ko para po sa lahat ng aming mga gastusin.
Sa loob ng 4 na taon, nasikmura ni Franz ang panlilibak sa kanyang pagkatao ng mga itinuturi niyang pinakamamahal. Pero ang hindi raw niya kakayanin ang malagay sa bingit ng alanganin ang kanyang ina, bagay na siyang nangyari.
Nagkaroon po ng gulo. Bali po, ang tatay ko mayroong hawak na matulis na bagay na isasaksak sa akin. Ang ginawa ho ng nanay ko, siya na lang daw yung saksakin. Siya yung humarang para ho sa akin. Tapos ang nangyari nga ho, ayun, nawalan ho siya ng malay.
Sa takot na malagay sa higit na seryosong peligro ang mga mahal sa buhay, napilitan si Franz na iabante ang kanyang kinikimkim na problema sa ating programa.
Eh, hindi ko po alam sa kanila bakit po nila ako ginaganon. Hindi po naman ako salbahing bakla.
Abangan bukas ang pagpapatuloy ng kwento ni Franz dito sa IAbanteMo.